Mahal ka na ba ng nanay mo ngayon? Sayang naman, hindi ko napanood yung drama niyo. Tigil-tigilan mo ako, wala akong oras sa mga ganyan mo.
Oh. Hi, anak. Kamusta?
Hello po, Nay.
Oh. God bless you. Oh, kamusta? Kamusta ang school?
Okay lang naman po.
Ah. Teka, ba't anong araw ba ngayon? Monday ngayon ah.
Opo.
May school ka? Pumasok ka ba?
Hindi po, nagpaalam muna po ako sa teacher ko na hindi muna.
Ay, bakit? Anong nangyari?
Ano po kasi masakit po pakiramdam ko pati yung ulo ko eh.
Ay, ganun ba? Eh, gusto madaling kita sa clinic? Pa-check up kita? Ano? Okay ka lang ba, anak?
Hindi po, okay na po. Uminom na po ako ng gamot.
Sure ka?
Opo.
Nagsabi ka na kay teacher?
Opo.
O gusto mo tawagan ko si teacher? Sure ka?
Hindi po, okay na po, okay na po.
Sure?
Na-chat ko na po siya sa mga kaibigan ko.
Sure yan, ha?
Opo.
O siya, eh. Ah, gusto mo sabay na lang tayong kumain?
Hindi po, okay na po. Busog na po ako. Gusto ko na lang magpahinga.
May masarap na restaurant sa labas. Halika, sabay tayo.
Hindi po, okay na po. Meron din naman po pagkain dyan. Kayo na lang po kumain.
Um, o siya, sige. Masama ba talaga ang pakiramdam? Baka gusto mong magpa-doctor muna tayo.
Opo. Hindi po, okay lang po talaga ako. Nakainom naman na po ako ng gamot.
O siya, sige.
Magpapahinga na lang po ako.
O siya, sige, pahinga na. Saan ba yun? Ayun, susi. Ay, siya!
Ay, ano po na eh.
Oh, saan pupunta?
Ay, sa school po.
Sa school?
Opo.
Eh, bakit ganyan ang suot? Hindi ka naka-uniform.
Ah, may project din po kasi kami.
Ano bang araw ngayon? Di ba ang wash day nyo ay tuwing Friday lang? Bakit ganyan ang suot? Hindi ka naka-uniform.
Gagala din po kasi kami after ng mga friends ko.
Anak, lately, medyo hindi ko nagugustuhan ang actions mo. Mm, may problema ba?
Wala naman po.
Ah, may problema ba sa school?
Wala naman po.
Friends?
Wala po.
Sure?
Opo.
Baka naman may sakit ka pa or ano, gusto mo muna mag-rest.
Wala po. Okay na po ako.
Hatid kita sa school.
Hindi po, okay na po. Nandun naman yung friends ko sa labas eh. Hinihintay na nga po nila ako.
O mga anong oras naman ikaw uuwi? Kasi after school, lalabas pa kayo. So ano, kailan, anong oras uuwi?
Mga seven po. Ihahatid naman po ako ng mga friends ko after eh.
Mm, anak, okay lang sa mami na lumabas. Walang problema yun. Kaya lang sana next time, bago ka umalis or bago ka lumabas kayo mga magkakaibigan, magpaalam ka naman sa akin one day before or two days before. Walang problema yan sa akin. O ano, gusto mo ba hatid na lang kita?
Hindi po, naghihintay na po sila sa akin eh.
O siya, sige, mag-ingat na ka.
Sige po, alis na po ako.
Okay, okay.
Ingat po kayo ah.
Parang may mali. Parang, parang may problema.
Himala! Pumasok ka na. Bakit? Mahal ka na ba ng nanay mo ngayon? Sayang naman, hindi ko napanood yung drama nyo.
Tigil-tigilan mo nga ako, wala akong oras sa mga ganyan mo.
Wow! Lumalaban ka na? Anong nakain mo para labanan ako ngayon?
Tigilan mo nga ako. Wala kang karapatan para hawakan ako ah. Bakit? Katawan mo ba ako? Huwag mo nga akong hawak-hawakan.
Gusto mo, ipahiya kita dito sa buong campus?
Wow ha? Sino kaya sa ating dalawa ang kahiya-hiya? Sino kaya dito yung nagpapabayad ng grades para lang makapasa? Sino kaya dito yung madaming lalaki? Sino kaya dito yung puro make-up lang? Walang kanatural-natural yung muka? Tigilan mo kaya ako sa kakaganyan mo. Get your own life. Tingnan mo muna yung sarili mo kung sino sa ating dalawa yung mas kahiya-hiya.
Ay, good morning po, ma'am.
Good morning, ma'am. Ah, matanong ko lang po kayo. Ah, kaninong mami po ba kayo?
Ay, pasensya na po. Ah, ako po si Missus De La Cruz. Ah, mami po ako ni Aisha.
Ah, kayo po pala yung mami ni Ayesha.
Mhm. Oo.
Buti po pala na pag-uwi na kayo kasi pinatawag ko po kayo last week. Actually, nagpatawag po ako ng meeting.
Last week, ma'am?
Mm, kaso hindi po kayo nakarating.
Ah, okay.
Tsaka simula po noon, hindi na rin pumasok yung anak niyo. Kaya medyo concerned lang po ako dun.
Last week, ma'am. Sure, ma'am, kayo, ma'am, last week. May... Hindi rin po siya pumapasok, ma'am.
Actually, hindi nga po eh. Kaya gusto ko nga po kayo makausap regarding dun eh.
Ah, parang na ano naman po ako, ma'am. Sorry, ma'am. Parang medyo na... <laughs> Kasi ganito po yan, ma'am. Ah, medyo lately, medyo meron akong hindi... Parang as a mother, hindi... Parang hindi okay yung anak ko, ma'am. So, parang napapansin ko, parang... Parang merong bumabagabag sa kanya. Hindi naman siya makapa... Pasensya ka na, ma'am. Medyo nagiging emotional ako. Alam niyo naman pag mommy, no?
I understand.
Um, paano ko ba sasabihin to? Kanina, nagkasalubong kami sa... Papasok, nagulat ako naka-wash day siya. Meron ba kayong event ngayon dito sa school?
Actually, wala rin po eh.
So, meaning hindi na naman talaga siya pumasok. Um, may nasasabi po ba sa inyo yung anak ko? Baka naman kasi mas nag-o-open po siya sa mga classmates or sa mga ano, baka naman meron kayong pwedeng maitulong sa akin. Kasi medyo hindi po yata okay na. <laughs> Yun nga po, one, wala po kasi talaga siyang nasasabi sa akin, ma'am.
So, ah, ganito po pala yun. Regarding sa meeting na pinatawag ko po kayo, is about bullying. So, yung parents ng isang estudyante ay nakarating. Ta.
Ah, ah, sorry po, ma'am, bullying.
Mhm, yes po. So,
So, meaning yung anak ko nabubuli?
yes po. So, baka isa rin po yun kung bakit hindi nakakapasok yung anak nyo. So, kaya nga po gusto ko po kayong makausap regarding doon. Kaso, hindi rin po pala nakarating sa inyo yung mensahe na pinapatawag ko po yung mga parents.
Hindi po talaga, ma'am. Sorry, ma'am, hindi po talaga. Hindi. Kasi, ma'am, especially anak ko yan, ma'am. At alam ko nabubuli siya. Ma'am, hindi biro yan, ma'am. Emotionally, lahat magiging affected yan. Alam ko yan, ma'am. Tsaka, ma'am, mabait yung anak ko na yan. Alam ko yan. Kahit, ma'am, nag-overtime ako lagi, kahit hindi kami masyadong lagi kami nakakapag-bonding. Alam ko, ma'am, responsible yan. Alam ko mabait na bata yan. Tsaka hindi siya makaka... Hindi siya pwedeng, hindi siya, hindi ko siya pinalaki na manakit ng kapwa. I'm sorry, ma'am, pero alam ko sa sarili ko mabait ang anak ko. Ah, nakikiusap po ako, pwede po bang, paano po ba to, ma'am? Parang, parang medyo na ano naman ako, ma'am. Sorry, ma'am, ha, pero kailangan, ma'am, i-address to, ma'am, kasi kawawa naman yung anak ko.
Okay, ah, I will set another meeting regarding that. Kasi yung isang estudyante ay pasaway po talaga. So, your child is a victim of bullying. So, isi-set ko po ulit yung meeting para makaharap niyo po yung parents din ng isang estudyante. And um, we will check po kung ano pong pwedeng gawin.
Thank you so much, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.
Yes po, ma'am.
Thank you, ma'am. Thank you.
Okay po. Thank you po.
Hoy, anak, halika. Kamusta ang araw mo?
Okay lang naman po.
Mm. Galing ako sa school mo ngayon. Mm. May gusto ka bang sabihin? Mas maganda siguro kung manggagaling yun sa'yo kaysa marinig, marinig ko pa sa iba.
Actually, Mommy, if may nasabi po yung teacher ko sa inyo about sa akin.
Oo. Pero kasi mas maganda kung sa'yo ko ma-confirm yung mga, yung mga sinabi nila. Mas maganda na kung sa'yo manggaling. Anak, huwag kang, huwag kang matakot magsabi sa akin. Huwag kang matakot. Nandito ako. Kung meron mang unang makakaintindi sa'yo, ako yun.
Yung alin ba, Mami? Yung binubuli ako?
Mm, mm-mm. Baka meron kasi akong namimiss sa'yo na, na hindi ko napapansin. Baka Baka may lapses ako sa'yo.
Mami, sa totoo lang, di naman talaga ako nabubuli eh. Naaapektuhan lang ako sa mga sinasabi nila sa akin. Kagaya ng wala akong pamilya.
Anak, alam mo namang hindi totoo yan. Hindi totoo yan. Hindi totoo yan.
Mami, totoo yun. Di ba nga tuwing merong kaming mga event sa school, hindi ka man lang pumunta, kahit isa doon, kahit yung family day. Sinabi ko na yun, di ba? Pero mami, nakalimutan mo pa din. Bakit, mami? Kasi di ba sa trabaho mo? Kung si daddy yun, maiintindihan ko pa. Kasi nga nasa abroad siya. Pero ikaw, mami, doon talaga ako naapektuhan ng masyado eh. Kasi anak mo ko, pero hindi mo ko priority. Bakit ganun, mami? Alipin ka ng trabaho. Ganun na ba talaga lagi? Paano na kaya pag umuwi si daddy? Paano na yun, mami?
Mm. Anak, merong mga bagay na hindi ganun kadaling i-explain sa'yo. Hindi naman porke wala ako lagi sa tabi mo, eh hindi ka importante sa akin. Kami ng daddy mo, wala man dito ang daddy mo, ah, gumagawa kami ng way para mapaganda ang future mo. Pero ngayon pa lang, anak, humihingi na ako sa'yo ng pasensya. Pasensya ka na talaga. Kung na-miss ko yung mga event mo sa school, pasensya na talaga, anak, hindi ko alam. Hindi ko alam na ganyan yung nararamdaman mo. Sana, ma- sana mapatawad mo si Mami. Babawi naman ako sa'yo, anak. Sorry talaga, anak. Huwag ka nang umiyak, anak. Please, please. I'm really sorry, anak.
Mami, totoo na ba yan?
Ah, sige, ganito na lang. Hindi na ako magpa-promise sa'yo. Gagawin ko na lang. Okay ba yun sa'yo?
Mami, aasahan ko yan ah.
Oo, anak. By this time, magiging lahat-lahat ng event mo, gagawan niya ng paraan ni Mami. Gagawan ko yan ng paraan. Pero, gusto ko lang itanong sa'yo, sa school mo ba talaga walang, walang nananakit sa'yo or something? Kasi para sa akin, sa side ng isang ina, malungkot yun para sa akin. Siguro nga may pagkakamali ako, kaya hindi ka na lang kumikibo, ganyan.
Wala naman po, Mami. Actually naman ako nga po sa inyo yung kamalditahan niyo eh.
Good ba ang sasabihin ko dyan? Ah, well anyway, may isa pa akong tanong sa'yo.
Ano po yan?
Sabi sa school, one week ka daw hindi pumasok. Okay lang. Okay lang bang malaman ko kung saan ka nagpunta?
Nag-unwind lang po kami ng mga friends ko, gumala-gala, ganun, para po mapabuti yung loob ko. Don't worry, Mama, wala naman po akong ginagawang masama. Tsaka, like I said, di ba? Mana nga po ako sa inyo. Maldita.
Okay, okay. Sige, sige, sige.